Magandang araw sa inyong lahat. Ngayon ay tuturok sa inyo ang spell upang bigyan ng kamalasan ang buhay ng isang taong kinapupuutan mo. Una ay kailangan mo lamang ng puti o itim na pahabang kandilang kagaya nito. At pagkatapos ay kumuha ka ng karayo. Ngayon ay isulat mo ang pangalan o tawag na lagi mong sinasambit o kung paano mo siya tawagin. Halimbawa, ang totoo niyang pangalan ay Rose. Ngunit kung tawagin mo siya ay Lenny. Sulat mo ay Lenny. Dapat ang isusulat mo ay malalaking letra. Maaari kang gumamit ng kahit anong matulis na bagay upang isulat ng kanyang pangalan o iukit ang kanyang pangalan sa kandila. Dapat ay ang isusulat mo rito ay kung ano o kung paano mo siya tinatawag dahil mas makikita at mararamdaman natin mas naipapahayag natin dahil mas tingin mo ay mas sumasalamin ito sa kanya at rumerepresenta sa kanya. Sulat mo lamang, halimbawa ay kagaya ng sinabi ko, ay Lenny. Dapat ay lahat ay nasa malalaking titik. Gaya nito. Lenny. At pagkatapos ay sunugin mo lamang ito. At kailangan mo rin ng babasaging baso. Ngayon, tutunawin ko lamang ang ilalim nito upang maitayo ko ito sa loob ng aking baso. Hmm, parang ganito. Pagkatapos niyan, ay lagyan mo lamang ito ng tubig, halahati lamang. At pagkatapos nyan, ay maglagay ka lamang ng pepper. Paminta. Dito sa ating tubig. Ito ang magbibigay sa kanya ng ano, hindi komportableng buhay. Lalayuan siya ng mga tao dahil magiging peste ang tingin sa kanya ng mga tao dahil maiirita sila rito. Pagkatapos, ay maaari ka rin kumuha ka ng lemon. Mas maganda yung balat ng lemon. Dapat ayaya. Maghiwa ka ng lemon at patuyuin mo ito na parang ganito. Ngunit dapat ay buo pa rin ang ganito nya o yung fiber sa ating uh, lemon. Tilagay lamang natin ito sa gilid nito. Ating tubig. At maglagay rin tayo ng basil leaves. Maari rin kayo rito maglagay ng kung ano pa sa tingin nyo ang sumisimbolo sa hindi pagkakakumbortable o kamalasan. Hindi magandang bagay. Pagkatapos nyan ay sindihan mo lamang ito. Sindihan mo ito. At magdasal ka lamang. Hanggat hindi tumitigil ang apoy na ito, ay hindi ka titigil sa pagdadasal. Dahil um, malakas ang spell na ito at kailangan ng mas malaking kapangyarihan. Kaya dapat may mas maganda kung napupuot ka talaga sa tao na ito. Sabihin mo lamang sa kanya, Ikaw, sabihin mo ang pangalan niya, Lenny. Ikaw, Lenny ay magdadala ng kamalasan sa iyong buhay, mapatrabaho, mapapera, o kahit saan pa. Ngunit hindi ito maaapektuhan ng kahit sino bukod sa iyo. Dahil ikaw lamang ang pinibigyan ko at sinusumpaan ko ng kamalasan. Hindi ka magkakaroon ng magandang buhay at mabubuhay ka lamang sa gutom. Mapupuno ng pighati ang iyong buhay. Ngunit maaari ka rin namang Ah uh, kung ano ang tingin mo kung sa tingin mo ay gusto mo pang palalimin ang kamalasan niya o kung gusto mo ay medyo magaan lamang yung mamalasin lamang siya sa pera magkakaproblema, problema ikaw ang bahala doon mas gagana ito kung mas matindi ang iyong buot pagkatapos habang uh, kapag natapos na o oh, halimbawa ay na, umabot na dito sa tubig ang uh, kandila at hindi na ito masindihan pa, ay tanggalin mo lamang ang kandila at ito ay flush mo sa uh, inidoro at tubig na ito o kaya naman ay sa inyong lababo sa inyong shower basta dapat ay hindi mo na makikita ang tubig na ito muli at hindi ka na madadampian ng tubig na ito ngunit ang gagawin mo lamang ang, ang matitirang kandila ay kung uh, mas maganda kung sisindi mo ito malapit sa kanyang bahay Ngunit kapag uh, natapos na o na matay na ang ating kandila, wag na wag n'yo itong papatayin. Kahit hindi pa o umaano, umaabot o sa tubig, ngunit na matay na siya ay ayos na iyon. Akuhanin mo lamang ang natirang kandila at pagkatapos ay sindihan mo itong muli at pagkatapos ay tumitig ka sa kanyang litrato at dasalin mo itong muli. Halimbawa ay tumigil na nga ang ating kandila. Ay tayo mo lamang ito. Mas maganda kung sa madilim ka na lugar upang makapag-concentrate ka. Sindihan mo lamang ito at dasalin mo ito hanggang maubos ang ating kandila. Maari mo muna itong punasan upang mas masunog ito o mas masindi ito ng mabuti. Maraming salamat sa inyong panonood. Sana ay may natutunan kayo sa video na ito. Huwag niyong kalimutan na dapat gawin niyo ang spell na ito ng may disiplina at dapat ay handa sa magiging kapalit ng mga bagay na iyong gagawin. Kami nga pala ay gumawa ng isang forum. Maaari ka mag-share ng iyong problema at maaari ka rin dito magbigay ng mga payo may mababasa ka rito ng karanasan ng ibang tao at maaari ka rin magpost ng iyong sariling karanasan mga bawa ay nakakatawa man yan o uh, isang karanasan na makakapagbigay ng inspirasyon na tingin mo ay makakabuo ng araw ng ibang tao maaari ka rito mag bigay ng iyong mga payo, mga karanasan sa buhay. Amari ka rin dito makabasa ng mga talambuhay at kwento ng ibang tao na sa tingin nila ay makakatulong din sa iyo. Amari ka rito mag-share ng iyong mga problema, lalo na kung wala ka mapagsabihan dahil walang manguhusga sa iyo rito. Maraming salamat sa inyong panunok.